Hello guys, welcome to my YouTube channel. Ako po pala si Teddy Forlanda. Sa panahon po natin ngayon eh, ang daming mahilig makiuso o makipag, yung alam mo yun, fit in. At wala naman pong masama doon, lalong-lalo na sa panahon ngayon, yung mga kabataan. Pero dapat ay uh, pinipili din natin yung mga tao na ating pinakikisamahan. Uh, ika nga eh, quality over quantity. Kasi napakalakas ng impluwensya ng uh, social media at uh, yung mga sa media, napakadaming mga uh, nakaiimpluwensya sa atin na kailangan ikaw ay ganito, kailangan ganitong suot mo, kailangan lagi kang naka, alam mo yon, sabay sa alon o sa agos kung anong uso ay sinusunod mo. At hindi naman dapat ganito sapagkat bawat isa naman sa atin ay unique at hindi tayo magkakapareho at hindi rin natin dapat na lagi tayong nakikipareho kung ano ang nauuso. Dapat tayo ay komportable kung anong ating sarili, kung anong sarili natin ay kilala natin at hindi tayo dapat na lagi nang iniisip kung ano ang sasabihin ng iba. Di po ba? Dapat tayo ay may kanyang sariling pag-iisip at hindi lagi tayo nakikisama sa kung ano ang iniisip ng iba o kung anong iisipin natin, iisipin nila sa atin. Dapat ay wala tayong pakialam kung ano ang iisipin sa atin ng iba. At sila dapat ay eh, ganun din. Wala rin silang pakialam kung ano iniisip natin sa kanila, di po ba? Kasi ang iba, iniisip na pagka sila ay wala sa uso, uh, hindi sila nakakasunod sa uso, uh, iniisip nila kung ano yung iisipin ng iba. Di po ba? Dapat hindi po ganun. Dapat ang isipin natin kung ano ang komportable sa atin, na kung ano ang ating susuotin, hindi na natin kailangan pang sumabay sa kung anong nauuso. Dapat maging unique tayo sa sarili natin, maging totoo tayo kung sino talaga tayo, at hindi dahil lamang sa nakikita natin sa uh, kung ano yung trending, kung ano yung nauuso, ay yun ang ating sinasabayan o yun ang ating ginagaya. Di po ba na wala tayong, kumbaga, wala tayong authentic self. Yung sarili natin, hindi natin talaga kilala. Kumbaga, eh, tayo lagi na lang uh, nanggagaya, nakikiuso, at iniisip kung anong iisipin ng ibang tao sa atin kung tayo ay hindi nakakasabay sa kanila o hindi natin nakikita ang ating sarili na kagaya nila, na lagi tayo na, nag-fit in, na lagi na lang tayo ay, alam mo yun, parang nakakapagod yun, yung lagi kang uh, bibili ka ng ganito dahil ito yung uso, magsusuot ka ng ganito dahil yung, ito yung uso, di po ba? Nakakapagod yung ganun eh. At hindi lang nakakapagod, napakagastos din. Di ba? Sasabay ka dahil si ganito ay ganyan, o di ba? Si ganito ay ganito, <laughs> ganyan. Ikaw naman, gaya-gaya ka. So, yung nakikita mo sa mga iba, kagaya halimbawa sa mga celebrity na hinahangaan mo dyan na wala namang pakialam sa'yo, di ba? Uh, tinitingala mo, hindi ka naman niya kilala. So, dapat wala kang pakialam kung ano man sasabihin ng ibang tao sa'yo. Maging totoo ka sa sarili mo para maging masaya ka. Kasi pag lagi kang gumagaya, lagi kang nakikisabay kung ano yung uso, hindi ka dun magiging masaya dahil hindi ikaw yun eh. Kundi ikaw yun, iniisip ng iba na gusto mo maging ikaw. Dapat ikaw ay unique at kilala mo ang sarili mo. Dapat uh, maging natural ka, maging totoo ka sa sarili mo. Hindi dahil sa iniisip ng iba, kaya ka nabubuhay dahil kung ano yung iniisip ng iba, yun ang susundin mo. O kung ano yung nakikita mong kultura o bago, trending, yun ang susundin mo. So yan guys, ang uh, take ko dyan sa opinion ko. Bagay, magkaka- magkakaiba naman tayo ng opinion at wala man namang pare-parehong opinion. Pero ako mas pipiliin ko na yung uh, quality over quantity. So hindi naman ibig sabihin na maraming gumagawa nito, ibig sabihin ay tama na. Di po ba? Meron mga, hindi ibig sabihin gusto ng iba ito, maganda sa kanila, ibig sabihin maganda rin sa iyo o babagay din sa iyo. Kailangan unique tayo sa sarili natin. Magpakatotoo po tayo. Maraming maraming salamat po at huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa aking channel kung kayo po ay bago. Salamat pong muli.